Oy, good day sa inyo mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So, time check lang tayo, 9:49 PM na. So unang gabi ng 2025 mga kamots, January 1. Wala naman tayong gagawing long rides ngayon mga kamots, no? In this video lang mga kamots, mamimigay tayo ng mga natira nating handa kagabing bisperas ng bagong taon, no? So meron kasi tayo ditong ano mga kamots, pamimigay na mga food na nakalagay sa microwave tub mga kamots, no? So ito mga kamots is natira nating pansit na handa natin nung kagabi, kahapon na bisperas ng bagong taon. So marami kasing natira mga kamots. Naisip kasi nila na itapon na lang. Kahapon ko lang to niluto mga kamots, no? Hindi pa naman siya sira, kaya lang kasi wala na kasing kakain. So naisip ko mga kamots, eh, ipamigay na lang to sa mga kababayan natin na nasa kalsada na natutulog mga kamots, sa mga street dwellers. Ayan, so bali ang nagawa nating food tub mga kamots is 7 pieces. Ayan, 7 pieces na pansit. Ayan, may malalim, may mababaw, pero pare-parehas lang ng ano yan, ng serving. Ayan, so kaysa masayang naman to mga kamots, eh, pamimigay na lang natin sa mga street dwellers. Actually, hindi naman to ang unang pagkakataon na gagawin natin to mga kamots, no? Actually, nakapagbigay na tayo dati-dati pa. Pamimigay natin tong pansit na to mga kamots na natira kaysa naman masayang. Hanap tayo ng mga mapagbibigyan nito na makikita natin sa kalsada. Ayan. Tara, let's go. <clears throat> Okay, so habang naghahanap tayo mga kamots ng mga mapagbibigyan nitong food pack, itong video na to mga kamots is para maka-encourage na rin sa inyo. If ever na meron kayong mga handaan na ginawa tulad ng Pasko, New Year, o kung ano mang handaan yan, birthday o binyag, marami kayo natirang mga pagkain na hindi pa naman talagang masisira, eh, sa tingin nyo wala naman talagang makikinabang, eh, mas maigi mga kamots na pamigay nyo na lang sa mga kababayan natin na nasa kalsada na natutulog mga kamos, no? For sure naman na mas nangangailangan sila ng mga ganitong pagkain. So bilang tulong na rin natin sa kanila mga kamos, sa maliit na paraan lang, tsaka paminsan-minsan lang naman to, no? Kaya wala rin naman masama mga kamos na ipamigay na lang din natin to, kaysa nga naman masayang at itapon lang natin. Itong pansit na to mga kamos, ako mismo nagluto nito. Actually, marami kaming handa kahapon. Ito lang talaga yung pansit yung pinakamaraming natira. Eh, kaysa masayang, pamimigay na lang natin. Yan, kaya hanap tayo ng mga kababayan natin na sa kalsada natutulog na pwede natin mapagbigyan.
Yeah. Pansit. Yeah. Happy New Year. Teo, pansit te. Mainit pa.
Ate, kunin mo ate.
Ayan. Happy New Year. Ayan, so bali nakapagbigay na tayo ng apat mga kamots. So bali tatlo na lang. Tatlo na lang yung natitirang tab. So ito, bigyan natin to si kuya. Kuya, pansit. Ayan, thank you. Ayan, so bali dalawa na lang mga kamots yung tab na natitira. So hindi na ako lumayo mga kamots, dito lang ako sa may isang handaan. So dalawa na lang yung kailangan ko mabigyan, then uwi na rin tayo. Yun. Kasi tatay, bigyan natin. Ayan. Bigyan natin si tatay. Tayo. Happy New Year. <laughs> Ayan, so isa na lang mga kamots yung natitirang tab sa ano natin, sa eco bag natin, no. So hanap na lang tayo dito. Ayun yung mga nangangalkal ng basura sa kabila. Bigyan na natin. Oh. Boy, oh. Pansit. Happy New Year. Ayan, so bali naubos na yung ano mga kamos, yung pansit na pinamigay natin, no. Ayun, a piece of advice lang mga kamos, gaya na sinabi ko sa inyo kanina. Kapag kung alam nyo marami matitira sa mga handaan ninyo, eh wala nang, and then wala naman nakakain, huwag kayong mag-atubili mga kamos na ipamigay na lang sa mga mas nangangailangan kaysa naman itapon natin, kaysa naman masayang, no. Hindi na tayo nakapag-aksaya ng pagkain at nakatulong pa tayo sa mga kababayan natin sa maliit na paraan lang mga kamots, no? Tulad ng pamimigay ng mga natira nating handa, lalo na pag Pasko tsaka New Year, para pa rin nawawala yung pag-share ng blessings sa mga kababayan natin sa maliliit na paraan lang mga kamos. So, yun lang mga kamos, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong gabi sa pamimigay ko ng mga natira naming handa noong New Year. Happy Happy New Year sa inyong lahat mga kamos. Stay safe, ride safe always.